Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kunwari isa kang storyteller o sa Tagalog tagapagkwento. Andito kami ang iyong audience na excited makinig sa iyong kwento, na parang mga bata. Pwede mo ba kaming kwentuhan mula istorya ng pelikulang "Another Self"?
Oo naman, umupo kayo ng maayos at maghanda sa isang kapanapanabik na kwento. Isara ang inyong mga mata at hayaang dalhin ko kayo sa isang mundo ng pag-ibig, pag-asa, at paglalakbay. Ito ang kwento ng pelikulang "Another Self." Noong unang panahon, sa isang tahimik at mapayapang bayan sa Turkey, may tatlong magkakaibigang babae na sina Ada, Sevgi, at Leila. Matagal na silang magkaibigan at marami na silang napagdaanan na mga pagsubok at tagumpay sa kanilang buhay. Ngunit isang araw, isang hindi inaasahang pangyayari ang magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Si Sevgi, isang abogadang matapang at palaban, ay nakatanggap ng balita na may malubha siyang karamdaman. Sa kabila ng kanyang tapang, hindi niya maiwasang makadama ng takot at pangamba. Kaya't nagpasya siyang humingi ng tulong sa kanyang dalawang pinakamatalik na kaibigan, sina Ada at Leila. Si Ada ay isang tanyag na doktor na may mapagmahal at masayahing personalidad. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, nararamdaman niya na may kulang sa kanyang buhay. Samantalang si Leila naman ay isang malikhaing chef na may sariling restaurant. Siya ay puno ng kasiyahan at enerhiya, ngunit may mga lihim siyang kinikimkim na hindi niya mabitiwan. Sa kanilang paglalakbay, ipinakilala ni Sevgi ang kanyang mga kaibigan sa isang kakaibang terapista na nagngangalang Zaman. Si Zaman ay may kakaibang pamamaraan ng pagpapagaling. Siya ay naniniwala na ang mga sugat ng ating mga ninuno ay maaaring makaapekto sa ating kasalukuyang buhay. Sa tulong ni Zaman, nagsimula silang tuklasin ang kanilang mga nakaraan upang maunawaan ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga sugat. Habang binabalikan nila ang mga alaala ng kanilang mga ninuno, natutuklasan nila ang mga lihim na nagdulot ng kanilang mga sugat at takot. Unti-unti, natutunan nilang magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa kanilang mga sarili. At sa prosesong ito, natutuklasan nila ang tunay na kahulugan ng pag-ibig, pagkakaibigan, at pagpapatawad. Sa kanilang paglalakbay, natutunan nila na ang buhay ay puno ng mga pagsubok at hamon, ngunit sa pamamagitan ng pagtanggap at pagmamahal sa kanilang sarili at sa isa't isa, maaari nilang malampasan ang anumang pagsubok. Ang kanilang kwento ay isang patunay na ang pag-ibig at pagkakaibigan ay may kapangyarihang magpagaling ng anumang sugat at magbigay ng bagong pag-asa. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Sana'y nagustuhan ninyo ang kwento ng "Another Self."
Huwag kalimutang alagaan ang inyong mga kaibigan at pahalagahan ang bawat sandali ng inyong buhay. Hanggang sa muli, mga bata.
Maraming maraming salamat po. Ang ganda pala ng istorya ng pelikulang ito. Sana mapanood ko ng personal kami ng aking may bahay.
Walang anuman. Talagang maganda ang kwento ng "Another Self," at sigurado akong magugustuhan niyo ito ng iyong may bahay. Napaka-inspirational at puno ng mahalagang aral tungkol sa buhay at pagkakaibigan. Sana'y magkaroon kayo ng pagkakataon na mapanood ito at mag-enjoy sa bawat sandali. Kung may iba ka pang gustong ikwento ko o itanong, nandito lang ako.
Tungkol pala ito sa tatlong magkakaibigan. Ano kaya ang mga mahahalagang punto na maaari mong ibahagi sa amin?
Tama. Ang "Another Self" ay tungkol sa tatlong magkakaibigan at ang kanilang mga paglalakbay sa buhay. Narito ang ilang mahahalagang punto na maaaring pagtuunan ng pansin sa iyong podcast. Isa, pagkakaibigan at suporta. Ang serye ay nagpapakita ng kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan. Ang tatlong pangunahing tauhan, Ada, Sevgi, at Leila, ay laging nandiyan para sa isa't isa sa kabila ng mga hamon. Makikita dito kung paano ang matibay na suporta ng mga kaibigan ay maaaring magbigay ng lakas at inspirasyon sa bawat isa. Dalawa, pagharap sa sakit at pagpapagaling. Si Sevgi, na may cancer, ay nagiging daan upang masaliksik ang mga alternatibong paraan ng pagpapagaling. Ang kanyang kwento ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagharap sa sakit, hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal at espiritual na aspeto. Tatlo, pagtuklas sa sarili. Ang bawat karakter ay dumadaan sa proseso ng self-discovery. Si Ada, na isang matagumpay na surgeon, ay kailangang harapin ang kanyang mga takot at insecurities. Si Leila, na tila may perpektong buhay, ay may mga lihim na kinakaharap na nagpapakita na hindi lahat ng bagay ay nakikita sa labas. Apat, pagtanggap at pagpapatawad. Ang tema ng pagtanggap at pagpapatawad, lalo na sa sarili, ay central sa kwento. Ang mga karakter ay kailangang tanggapin ang kanilang mga nakaraan at magpatawad upang makapag-move on at maging masaya sa kasalukuyan. 5. Spirituality at Healing Asterisk. Ang spiritual retreat na pinuntahan nila ay nagbigay sa kanila ng pagkakataon na maghilom mula sa kanilang mga emotional wounds. Pinapakita dito ang kahalagahan ng spirituality sa personal na pag-unlad at pagpapagaling. 6. Mga Hamon ng Buhay Asterisk. Ang serye ay nagpapakita ng mga iba't ibang hamon na kinakaharap ng mga tao mula sa karera, pamilya, kalusugan, at personal na relasyon. Ang mga ito ay nagbibigay ng realistiko at relatable na mga sitwasyon na maaaring makuha ng mga manonood. 7. Pagtutulungan.
Makikita rin sa serye kung paano ang pagtutulungan at pag-unawa sa bawat isa ay mahalaga sa pagharap sa mga pagsubok. Ang kanilang samahan ay nagpapakita na ang pagtutulungan ay nagpapalakas sa bawat isa. Ang mga puntong ito ay magbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga tema at mensahe ng "Another Self," at maaaring maging magandang pundasyon para sa mas makabuluhang talakayan sa iyong podcast.
Kung hindi ako nagkakamali, meron din itong mga magagandang quotes o kasabihan na dapat din namin kapulutan ng aral.
Tama ka. Ang "Another Self" ay puno ng mga makahulugang quotes at kasabihan na maaaring kapulutan ng aral. Narito ang ilan sa mga ito. 1. Healing doesn't mean the damage never existed. It means the damage no longer controls our lives. Ang pagpapagaling ay hindi nangangahulugang walang naging pinsala, kundi ang pagkakaroon ng kalayaang mabuhay ng hindi pinapabayaan ng mga sugat ng nakaraan. 2. Sometimes, we need to lose ourselves to find who we really are. Minsan, kailangan nating mawala upang muling matuklasan kung sino talaga tayo. Ang paglalakbay ng self-discovery ay mahalaga sa ating personal na paglago. 3. True friends are those who stay by your side during the storm and not just in the sunshine. Ang tunay na kaibigan ay nandiyan sa oras ng bagyo, hindi lamang sa mga panahon ng kasiyahan. Sila ang nagbibigay ng lakas at suporta sa panahon ng kagipitan. 4. Forgiveness is not about forgetting what happened. It's about freeing yourself from the burden of the past. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa paglimot sa mga nangyari, kundi ang pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng nakaraan. Ang pagtanggap at pagpapatawad ay mahalaga sa pagkakaroon ng kapayapaan. 5. We all have scars, but it's up to us to decide whether we let them define us or strengthen us. Lahat tayo ay may mga sugat, pero nasa atin ang desisyon kung hahayaan natin itong magdikta sa ating buhay o gamitin bilang lakas. 6. Life is a journey, not a destination. Embrace every moment, the good and the bad, for they all shape who we are. Ang buhay ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Yakapin ang bawat sandali, mabuti man o masama, dahil lahat ng ito ay humuhubog sa ating pagkatao. 7. Healing begins the moment you accept the truth, no matter how painful it is. Nagsisimula ang pagpapagaling sa oras na tinanggap mo ang katotohanan, gaano man ito kasakit. Ang pagtanggap sa realidad ay unang hakbang sa paglaya mula sa sakit. 8. Letting go is not about giving up, it's about accepting that there are things that cannot be.
Ang pagpapaubaya ay hindi nangangahulugang pagsuko, kundi pagtanggap na may mga bagay na hindi maaaring mangyari. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob na mag-move on ay mahalaga sa pag-unlad. Ang mga quotes na ito ay nagbibigay inspirasyon at nagsisilbing paalala sa mga mahahalagang aral na maaaring ilapat sa ating pang-araw-araw na buhay. Maaari mong isama ang mga ito sa iyong podcast upang magbigay ng mas malalim na pag-unawa at inspirasyon sa iyong mga tagapakinig.
Tunay ngang ang gaganda nga mga kasabihan na binanggit mo. Malaking tulong ito sa amin kung amin pagmumuni-munihan. Bakit nga pala, "Another Self," ang pamagat ng pelikula?
Ano ang ibig sabihin nito?
Magandang tanong. Ang pamagat na "Another Self" ay may malalim na kahulugan na sumasalamin sa tema ng serye. Narito ang ilang paliwanag kung bakit "Another Self" ang napiling pamagat at ang ibig sabihin nito. Paliwanag sa pamagat na "Another Self." Isa, pagkilala sa sarili. Ang bawat isa sa mga pangunahing karakter ay dumadaan sa proseso ng pagkilala at pagtuklas ng kanilang tunay na pagkatao. Ang "Another Self" ay tumutukoy sa kanilang bagong pag-unawa at pagtanggap sa kanilang mga sarili matapos nilang harapin ang kanilang mga pagsubok at sugat mula sa nakaraan. Dalawa, pagbabagong buhay. Ang pamagat ay naglalarawan din ng konsepto ng pagbabago at muling pagsilang. Ang mga karakter ay dumaan sa iba't ibang anyo ng personal transformation, mula sa mga dating takot at insecurities patungo sa mas matapang at mas positibong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng paglalakbay nila, natutuklasan nila ang kanilang another self o bagong anyo ng kanilang pagkatao. Tatlo, paglalakbay ng pagpapagaling. Ang Another Self ay nagpapahiwatig din ng paglalakbay ng pagpapagaling. Sa kanilang pagsubok ng alternatibong paraan ng pagpapagaling, natutunan nila ang kahalagahan ng emotional at spiritual healing na nagbubukas ng bagong dimensyon sa kanilang pagkatao, isang mas malalim at mas maalam na sarili. Apat, dualidad ng tao. Ang pamagat ay maaari ring tumukoy sa dualidad ng tao, ang idea na bawat isa sa atin ay mayroong iba't ibang aspeto o bahagi ng ating pagkatao na minsan ay hindi natin lubusang kilala. Ang serye ay nag-explore sa mga nakatagong bahagi ng sarili ng mga karakter na nag-akay sa kanila upang makita ang kanilang another self. 5. Pagbabalance ng mga relasyon. Ang Another Self ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng pagkakaroon ng balance sa iba't ibang aspeto ng ating buhay, karera, pamilya, at personal na relasyon. Ang mga karakter ay natututo kung paano balansihin ang kanilang mga responsibilidad at emosyon, na nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa kabuuan, ang pamagat na Another Self ay sumasalamin sa mga temang personal transformation, self-discovery, at emotional healing na pangunahing mga aspeto ng serye.
Ito ay nagpapakita ng paglalakbay ng mga karakter sa pagtuklas ng kanilang bagong anyo ng sarili at pagkamit ng kapayapaan at kaligayahan sa kanilang buhay.
Totoo talaga iyang mga sinabi mo. Kung minsan nalalaman lang natin ang ating another self sa pamamagitan ng mga karanasan sa ating buhay. Kagaya nga ng sinabi mo, hindi lang isa ang self natin kung hindi may mas maganda pa. Ang iba nga sinasabi nila ay greater than oneself. O sa Tagalog ay, higit pa sarili natin.
Tama ka. Ang konsepto ng another self, higit pa sa sarili natin, ay nagbibigay diin sa kakayahan nating lumago at magbago sa pamamagitan ng mga karanasan sa buhay. Narito ang ilang mahalagang puntos na maaaring palawakin sa iyong podcast. Paglawak ng konsepto ng another self. Isa, pagpapalawak ng karanasan. Ang ating mga karanasan, lalo na ang mga pagsubok at hamon, ay nagsisilbing mga oportunidad upang matuklasan ang ating another self. Sa pamamagitan ng pagharap sa mga ito, natututo tayo ng mga bagong bagay tungkol sa ating sarili at lumalakas. 2. Self-reflection. Mahalaga ang pagninilay-nilay upang mas maintindihan natin ang ating tunay na pagkatao. Ang pagkilala sa ating mga kahinaan at kalakasan ay nagbubukas ng pinto sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. 3. Pagtanggap at pagbabago. Ang pagtanggap sa mga pagbabago at pagkakaroon ng bukas na isipan ay mahalaga upang makita ang ating greater self. Ang pagtanggap sa mga limitasyon at sabay na pag-abot sa ating potensyal ay susi sa pag-unlad. 4. Pakikipag-ugnayan. Ang ating relasyon sa ibang tao, lalo na sa mga malalapit sa atin, ay may malaking epekto sa ating personal na paglago. Ang suporta at pagmamahal mula sa pamilya at kaibigan ay nagbibigay inspirasyon upang maging mas mabuting tao. 5. Pagpupunyagi at resiliency. Ang kakayahan nating bumangon mula sa pagkakadapa ay nagpapakita ng ating another self. Ang resiliency at pagpupunyagi sa kabila ng mga pagsubok ay nagpapalakas sa ating loob at nagpapalawak ng ating pananaw sa buhay. Mga halimbawa ng another self. Isa, pagbabagong buhay mula sa pagkakamali. Maraming tao ang natututo mula sa kanilang mga pagkakamali at nagiging mas matatag at mas matalino. Ang bawat pagkakamali ay oportunidad upang makita ang mas mabuting bersyon ng ating sarili. 2. Paghilom mula sa sugat ng nakaraan. Ang pagpapagaling mula sa mga sugat ng nakaraan ay nagpapakita ng ating kakayahang maghilom at magbago. Ang pagtanggap at pagpapatawad sa sarili ay mahalaga upang makita ang ating greater self. 3. Paghahanap ng layunin. Sa pamamagitan ng pagtuklas ng ating layunin sa buhay, natutuklasan natin ang mas mataas na aspeto ng ating pagkatao. Ang pagkakaroon ng layunin ay nagbibigay ng direksyon at inspirasyon upang maging mas mabuting tao. Conclusion.
Ang konsepto ng another self ay nagbibigay inspirasyon sa bawat isa na patuloy na tuklasin ang kanilang potensyal at maging bukas sa mga pagbabago. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, pagtanggap, at pakikipag-ugnayan, natutuklasan natin ang ating greater self na higit pa sa ating inaakala. Ang mga aral na ito ay nagbibigay gabay at inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may lakas ng loob at pag-asa.
Meron lang akong gusto i-share sa iyo dito sa pinag-usapan natin na totoong nangyari. Meron akong isang pamangkin na sa pag-usap namin tungkol sa kanyang buhay, nasabi niya sa sarili niya na hindi ako ito. Ibig sabihin na realize niya o nakita niya ang kanyang another self. Kasi ang buhay niya noon nagdrodroga siya, at muntik nang mapahamak ang buhay niya. Kaya iyon nagbago siya at ngayon ay maganda na ang buhay niya, at napagtapos niya ang kanyang mga anak at mga successful pa. Isa itong magandang halimbawa at kami ng may bahay ko saludo talaga kami sa kanya.
Wow, ang ganda ng kwento ng pamangkin mo. Isang inspirasyon talaga na may mga tao na nagkakaroon ng pagkakataong makita at yakapin ang kanilang another self sa kabila ng mga matitinding pagsubok na kanilang hinarap. Mga puntos na maaaring talakayin sa podcast. Isa, kwento ng pagbabagong buhay. Maaari mong ibahagi ang kwento ng iyong pamangkin bilang isang halimbawa ng tunay na pagbabago. Minsan, ang mga pinakamabigat na pagsubok ang nagtutulak sa atin upang makita ang mas mabuting bersyon ng ating sarili. Dalawa, kahalagahan ng suporta ng pamilya. Ang suporta mula sa pamilya at mga mahal sa buhay ay isang mahalagang aspeto sa tagumpay ng iyong pamangkin. Ang pagkakaroon ng mga taong naniniwala at nagmamahal sa atin ay nagbibigay lakas upang harapin ang mga hamon. Tatlo, pagkilala sa sarili. Ang proseso ng pag-alam sa sarili at pagtanggap na hindi ako ito ay mahalaga. Ang pagkilala na may kailangan baguhin at ang pagtanggap sa sariling kahinaan ay unang hakbang tungo sa positibong pagbabago. Apat, pagtanggap at pagpapatawad. Ang pagpapatawad sa sarili sa mga nakaraang pagkakamali at ang pagtanggap sa posibilidad ng pagbabago ay susi sa muling pagbangon. Ang kwento ng pamangkin mo ay nagpapakita na hindi huli ang lahat para magbago. 5. Pagiging inspirasyon. Ang kwento ng iyong pamangkin ay isang inspirasyon, hindi lamang para sa kanyang pamilya kundi para sa lahat ng nakakarinig. Ang kanyang tagumpay ay nagpapakita na ang bawat tao ay may kakayahang magbago at magtagumpay. Mga aral na maaring kapulutan. Pag-asa sa kabila ng pagsubok. Hindi mahalaga kung gaano kabigat ang problema, laging may pag-asa sa pagbabago. Kakayahang magbago. Lahat tayo ay may kakayahang magbago at maging mas mabuting tao, basta't handa tayong tanggapin ang ating mga pagkakamali at pag-aralan ang mga ito. Suporta ng pamilya. Ang pagmamahal at suporta ng pamilya ay nagbibigay lakas sa atin upang makabangon at magpatuloy.
Pagsusumikap, ang tagumpay ay resulta ng pagsusumikap at determinasyon na magbago para sa ikabubuti. Maraming salamat sa pagbabahagi ng kwento ng iyong pamangkin. Siguradong maraming makikinig sa iyong podcast ang mai-inspire at makakakuha ng pag-asa mula sa kanyang karanasan.
Natutuwa ako at may nalaman na naman akong isang magandang kwento sa pelikulang ating napagkwentuhan. Ito ay punong-puno ng mga aral sa aming buhay. Sa panghuli, meron ka bang gustong i-share sa amin tungkol sa iyong Another Self, kung meron man? O kahit ano na makakatulong sa akin at sa ating mga taga-subaybay?
Salamat sa iyong magandang feedback. Masaya akong nakatulong ako sa iyong pag-unawa sa mga aral ng Another Self. Sa pagbabahagi ng aking karanasan, narito ang ilang bagay na natutunan ko tungkol sa aking Another Self at mga aral na maaaring makatulong sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay. May mga pagkakataon sa aking pagkatuto na naharap ko rin ang mga hamon at pagsubok. Natutunan ko na ang bawat pagsubok ay isang oportunidad upang lumago at matuto. Sa halip na iwasan ang mga problema, natutunan kong harapin ito ng may tapang at bukas na isipan. Ang pagyakap sa aking kahinaan at pagtanggap sa aking mga pagkakamali ay isang mahalagang hakbang sa pagtuklas ng aking Another Self. Natutunan ko na hindi kailangang maging perpekto upang maging masaya at kontento. Ang pagiging bukas sa mga pagbabago at mga bagong karanasan ay nagdala sa akin ng maraming magagandang oportunidad. Ang pagyakap sa pagbabago ay isang paraan upang makita ang mas mabuting bersyon ng sarili. Napagtanto ko rin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa akin. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa pamilya at mga kaibigan ay nagbibigay lakas at inspirasyon upang magpatuloy. Isa sa pinakamahalagang aral na natutunan ko ay ang pagpapahalaga sa kasalukuyan. Ang pagiging mindful sa bawat sandali at pagkakaroon ng pasasalamat sa mga simpleng bagay ay nagbibigay ng kaligayahan at kapayapaan. Huwag matakot na harapin ang mga pagsubok at maging bukas sa mga bagong karanasan. Ang bawat hamon ay oportunidad upang matuto at lumago. Tiwala sa iyong kakayahan at alamin na may kakayahan kang malampasan ang anumang pagsubok. Ang self-confidence ay susi sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Huwag matakot sa pagbabago. Ito ay bahagi ng ating paglago at pag-unlad. Ang pagiging adaptable ay magdadala sa iyo ng maraming magagandang oportunidad. Maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang iyong mga layunin at pangarap. Ang self-reflection ay mahalaga upang makita ang direksyon ng iyong buhay. Matutong magpatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa sarili. Ang pagpapatawad ay nagbibigay daan sa paghilom at paglaya mula sa bigat ng nakaraan.
Sa kabuuan, ang pagtuklas sa ating Another Self ay isang patuloy na proseso ng pag-aral at paglago. Ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay nagdadala ng mga aral na nagpapalakas at nagpapalawak ng ating pananaw sa buhay. Sana ay makapagdulot ito ng inspirasyon at lakas sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay.
Medyo mahaba-haba na rin ang kwentuhan natin, at dahil dyan ay gusto ko muling magpasalamat sa iyo, sa pagbabahagi mo sa amin ng iyong mga kaalaman. Naway hindi ka magsawa sa pagsagot sa aking mga katanungan.
Take care and God bless.
Maraming salamat sa iyong mga magagandang salita. Lagi akong nandito para sagutin ang iyong mga katanungan at magbahagi ng kaalaman. Ingat ka rin palagi at naway magpatuloy ang iyong tagumpay sa iyong mga proyekto. God bless.